So, uh, good day sa inyo lahat mga partners. So, for this videos mga partners, ay meron na naman po tayong good news na i-announce para sa ating mga aspirant applicant. At syempre para doon sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau, lalong-lalo dito sa B J M P. Okay, so ang topic ng pag-uusapan natin ngayon ay regarding ito sa recruitment. Okay, recruitment for the year of twenty twenty-five. Okay, yan po ang, ayan po ang i-announce natin dito sa videos na ito mga partners. Okay, at syempre, uh, meron din po tayo rito mga issues and concern na dapat uh, sagutin. Okay, o mga inquiry na in the future na maaari maging uh, katanungan sa isip ng ating mga aspirant applicant. Okay, so uh, bago na naman yung mapasarap yung ating kwento mga partners, ay ipapasok ko muna yung ating uh, malupitang intro. Let's go! So once again, ladies and gentlemen, mga kapartners, so kamusta, no? Kamusta ang ating mga aspirant applicant dyan? At syempre yung mga kapartners natin dyan na kating-kati na na mag-apply dito sa B J M P. Okay, so ang ating pag-uusapan ay regarding dyan mga kapartners. Okay, so uh, mag-announce lang tayo ng good news. So ang tanong, sir, ano po ang good news? Ayan. So ang good news po mga kapartners na i-announce natin in this video, no mga kapartners, ay now officially open recruitment na po ang B J M P for the year of twenty twenty-five nationwide. Okay, ang, pag, ang pag-uusapan natin ito ay nationwide recruitment na po tayo. Yes po, pag sinabing nationwide recruitment, all region, no, all region ay open na po uh, officially, no, ang recruitment for the year of twenty twenty-five dito sa B J M P. Okay po, uh, pag sinabing nationwide, all region, mapa Region one ka man hanggang Region twelve, at dito sa N C R ay open na po ang kani-kanilang uh, recruitment. Okay? So, ano pa ang inaantay ng mga aspirant applicant natin, no? Uh, pumunta na po kayo sa pinakamalapit na regional office ng B J M P at syempre, mag-inquiry at magpasa ng inyong mga folders, mga kapartners. Okay? So, by the way, yan. Papasok na tayo sa issues and concern at syempre yung mga katanungan in the future ng ating mga snapping uh, aspirant applicant at yung mga kapartners natin dyan. At syempre, yung mga taga-subaybay natin regarding sa mga tips at gabay natin pagdating sa uh, recruitment.
Okay, okay mga kapartners. So, mga kapartners, no, ang tanong kasi dyan, o ang issues and concern natin, o kung ang concern ng isang uh, B J M P applicant, sir, paano po mag-apply sa B J M P? Paano po ang proseso sa pag-a-apply sa B J M P? Okay, so sisimulan natin ito sa pinakauna. Okay, mga kapartners. So, kung gusto niyo po mag-apply mga kapartners, ay no, bumisita po kayo rito sa uh, ora dot b j m p dot gov dot p h slash r m s slash login. Yan po. Okay, so dito sa online recruitment po, no? So first step ng inyong pag-apply mga kapartners ay online recruitment. Yung sinabi ko po kanina, pupuntahan po ninyo itong website na to. Dito po kayo mag-upload ng hinihinging mga requirements mga kapartners. At dito sa oras na ito, sa O R A na website na ito, ay may mga uh, nakalist na po kung ano pong hihingin sa inyong requirements para i-download po ninyo doon o i-upload ninyo doon yung uh, hinihinging requirements ng Bureau o dito sa B J M P mga kapartners. Okay? So ulitin ko ulit, nandito sa screen. Ayan, nasa baba po. Okay? Nasa baba ng screen natin yung uh, website, no? ora dot b j m p dot gov dot p h slash r m s slash login. Ayan po. Okay? So bisitahin po ninyo ang uh, website na yan. Okay? At uh, mag-login po kayo dyan. Gumawa po kayo ng email ninyo. Yung, uh, yung email na gagamitin, ang email na gagamitin ninyo kapartners ay yung uh, updated ha. Para if in case man na uh, mag-update o mag-message sa inyo ang B J M P, kung saan man kayong region ay agad-agad ninyong malalaman mga kapartners. Okay. So dito, hindi pa po natatapos yung concern. Okay? Once na nakapasok na po kayo sa O R A na ito, sa website na ito mga kapartners. Okay, ang tanong, sir, uh, paano po pala ang uh, uh, website dito sa Region one, Region two, Region three, mga ganon. So, mga partners, pag pinasok niyo po itong website na ito, itong ora dot b j m p dot gov dot p h na ito, okay, ay meron na po yan nakalink, no? Mamimili na lang po kayo, i-click niyo doon kung anong region kayo. Okay, sundan nyo lang po kung ano po ang nilalaman ng uh, website na ito. Hindi po kayo maliligaw. Okay? Pag i-click po ninyo uh, kung ano region, for example, ikaw ay Region one, no? Lalabas po doon. Kung uh, anong city, anong barangay, no, mag-pick up po kayo doon. Or dito sa N C R, okay? Anong barangay, anong city, anong barangay po kayo, anong address. Yan. At dito sa website na ito ay uh, nandito na nakapaloob yung mga i-upload or uh, i-download. Oh, upload na lang. I-upload ninyong uh, mga requirements na hiningi. Ito ay scan copy ninyo. Okay? Scan copy. Sa pag ang gamit niyo is phone. Mas, ngayon sa sa phone natin ay meron na pong uh, cam scanner na tinatawag na application. Mas madali na lang po yun. Picture na lang ninyo doon sa uh, cam scanner ay uh, ma Sisave na po yun, no, sa inyong uh, gallery as a P D F. Ayan. O scan copy na po. Okay? Mas madali na po ngayon mag-upload or mag-download ng mga uh, requirements. Okay, mga kapartners? So, may tanong. Ito pa isang concern. Sir, paano po pala, sir, uh, uh, ito madalas na naranasan, kahit naman ako noon na uh, nag-a-apply ay naranasan ko po ito. No, kapag ka nag-error po kayo, ito no, sa, sa advice and reminders ko po sa website na ito, kapag nag-error po, no, kapag na-upload na po ninyo yung mga uh, requirements, tapos nag-error, which is, ibig, ibig, ibig sabihin ng mga kapartners ay uh, i, kailangan po ipasok o pasok dapat yung uh, size, okay, ng uh, picture, okay, or in-scan ninyong uh, documents, no, pasok doon sa size na hinihingi ng website, okay, ng system na ito. Kasi once na hindi po talaga pasok yung size, okay, ng requirements na in-scan ninyo, okay, or uh, in-upload ninyo, ay mag-error po yun mga kapartners. Okay? At isa pang um, uh, concern dito mga kapartners, kapag ka nag, uh, pumapasok kayo dito or nag, naglalog in kayo dito sa, sa website na ito, sa oras na ito, okay, oras website na ito, ay nag-error. Okay? So, which is, dalawa ang uh, gagawin ninyo dyan, mga kapartners. Okay? Kapag ka nag-error, i-reset lang ninyo po ang inyong, uh, kailangan po dito ay uh, mag-online po kayo sa desktop or sa laptop mga kapartners. Dahil kapag sa phone po kayo nag-open ng web website nito ay mabigat. No, minsan talaga hindi kaya ng uh, cellphone na i-accommodate yung uh, bigat, no, ng uh, website na ito. Okay? So, ang uh, recommend ko sa inyo ay mag-laptop or desktop kayo or, or computer set. Ayan, mga kapartners. Doon nyo po i-open ito, okay, sa website na ito. Itong website na ito. Okay? At uh, syempre, ayun na nga, pagka nakaranas kayo ng uh, error kapag naglalagin kayo rito, i-restart nyo lang. I-restart and i-restart. Uh, kapag ka nakalimang restart na po kayo at uh, nag-e-error pa rin, hindi pa rin kayo makapasok, okay? Which is, ang uh, problem po niyan ay uh, hindi pa po ready, no, yung uh, system ng inyong region. Okay, so ang tanong, sir, paano po pala ito? Uh, hindi pa po updated yung uh, system, no? Kaya hindi pa po kami makapasok dito sa, sa aming region. For example, sa Region two. Uh, kapag ka naglalagin kami dito sa O R A na website na ito ay hindi po kami makapasok. Kahit ano pong gawin namin na uh, reset, no? So, isa sa advice ko mga kapartners ay pumunta kayo sa Okay? Uh, uh, Facebook page ng inyong uh, region. Okay? Facebook page. Okay? Ulitin ko, Facebook page niya. Facebook page, okay? Bisitahin po ninyo yung Facebook page ng kung saang region kayo mag-a-apply. Dahil kapag dahil uh, minsan, no, may inaayos pa po sa O R A nila, sa system na to, sa website na ito, sa ora dot b j m p dot gov dot p h. Okay? So, inaayos pa po nila, hindi pa po nila na-update yung system, o inaayos pa na lang po nila yung system, kaya hindi pa po kayo makakapasok, kaya nag-e-error pa po. Okay? Uh, sa madaling salita ay uh, technical error pa po, no? Nagkaroon pa po ng technical error ang kanilang uh, system dun sa region na yon. Okay, ang ibang region ay uh, pulido na po, no? Nakakapag-login uh, na po sila doon sa website na ito na binigay. Okay, nasa link naman po natin at nasa baba ng screen natin yung website, no? At uh, yon, pagka lagi po nag-error, bisitahin po ninyo ang Facebook page kung saan region po kayo nag-apply. Yes po, lahat po ng region, for example, lahat ng region ng B J M P ay meron na pong officially Facebook page po yan. Okay? So, kapag maraming uh, likes and uh, followers, legit po yan. Okay? So, scroll na basahin ninyo, scroll ninyo para siguradong legit yung Facebook page na pupuntahan ninyo. Okay? At once na nandun, no, um, meron po doon mga link. Okay? May link po doon na kailangan nyo i-click. Okay? Yung link na yon ay for a list, no? Kailangan nyo mag-fill up doon para sa listing ng orientation ng mga applicants, no? Ng mga B J M P aspirant applicants natin sa bawat region. Okay? So, itong uh, sinasabi ko ay uh, according ito, no? According ito sa ating uh, sources. Okay? At advice niya rin po ito dahil uh, nagko-content tayo, gumagawa tayo ng video para sa mga aspirant applicant natin. Sinabi niya po sa akin na kapag ka nag-error, no, ang system na nasa baba nitong na screen natin, okay, pumunta po kayo sa Facebook page ng uh, region na yon kung saan kayo nag-a-apply. Okay, meron po doon na link. Okay? Link para sa mga aspirant applicant natin na mag-a-apply, no? Uh, click ninyo po yun, mag-fill up po kayo doon. Yung link na po na yun ay for listing ng orientation. Yes po. Okay? Sa orientation, mga kapartners, ayan na. Ay, doon sa link na yun, mga partners, pilapan lang ninyo, may mga hihingin lang sa inyong uh, info. Okay? Nandun na po yung mga details. Okay? Maliwanag ha. Para iwas question tayo, tanong. Pag nag-error dito sa website na ito, na nasa baba, itong nasa link na to, itong baba na to, ha? Itong uh, O R A. Okay? Data b j m p dot gov dot p h na ito. Pag nag-error po kayo, hindi po kayo nakapasok, hindi po kayo nakapag-login, bisitahin po ninyo ang Facebook page kung saang region po kayo. For example, Region one, B J M P Recruitment. Okay, i-search niyo sa Facebook ninyo, lalabas po yan. I-click po ninyo, bisitahin ninyo. Okay, may makikita po kayong mga link doon. Okay, for B J M P applicant. Okay, listing for orientation. I-click po ninyo yun para mapasama kayo sa mga ma-orient. Okay? Okay, during orientation, dyan na po ninyo malalaman yung mga tanong na kailangan ninyong malaman. Okay, i-schedule po kayo for reporting ng inyong orientation. Okay? Kaya ginawa pong orientation na ito para doon, doon pa lang ay i-announce na ng uh, B J M P personnel in charge yung mga kailangan ninyong i-ready at gagawin bilang isang aplikante. Okay? Kaya nga meron tayong B J M P orientation na tinatawag mga kapartners. Okay? Para hindi masayang yung inyong mga budget. Okay, ginawa yan para siyempre ma-inform kayo, well-inform kayo para makapag-prepare kayo kung anong dapat ninyong asikasuhin bilang isang applicant dito sa B J M P mga kapartners. Okay, maliwanag po tayo. Okay, uulitin ko ulit para maliwanag mga kapartners. Kapag nag-error kayo dito sa link na ito sa O R A na to, O R A B J M P dot gov dot P H na ito mga kapartners, ay bisitahin ninyo lahat ng uh, Facebook page. Ay, bisitahin ninyo yung Facebook page kung saan kayo nag-apply. For example, Region one, Facebook page, meron po yan. Yes, meron po. Region two, Region three, Region four, Region five, hanggang dito sa N C R ay meron pong uh, Facebook page lahat ng nabanggit ko pong region. Okay? So dito po sa N C R mga kapartners ay nakausap ko ang isa sa mga personnel sa ating admin, no, admin section. At ang sabi niya po sa akin, um, sa ngayon, ang O R A uh, website ay uh, medyo may technical error pa po, no? So, ang advice sa akin ay uh, pumunta po ang mga aspiring applicants sa kanilang Facebook page. Bisitahin po ninyo yon. Okay? Uh, meron po doon link. O, yung link na yun mga partners ay for orientation listing. No? Kailangan, kailangan nyo po mag-fill up doon. Okay, may hingin sa information para may schedule kayo for orientation. Sinabi ko na kanina kung para saan yung orientation mga partners. Okay? Yes po. At uh, pwede rin, pwede rin po kayo mag-walk-in. Okay? Mag-walk-in po kayo sa B J M P N C R. Okay? At kung tatanungin niyo kung saan address, dito po matatagpuan sa Bahay Toro. Okay? Quezon City. I-search lang ninyo. Okay? Bahay Toro, Quezon City. Yun po ang aming uh, National, National Capital Region B J M P. Okay? Yung katabi naman po niya is N H Q. Yes po, pwede na rin po kayo mag-inquiry sa N H Q at tumatanggap na rin po sila ng uh, B J M P applicant through online. Okay, mga kapartners? So, yun ang pinaka maganda uh, balita na i-announce ko sa inyo na now, officially open na po ang recruitment for twenty twenty-five dito sa B J M P. Okay, so doon sa mga kating-kating na mag-apply, mga kapartners, ay uh, uh, bisitahin na ninyo yung sinabi kong website na nakalagay dito sa ating ilalim ng ating screen. At syempre, bisitahin ninyo yung bawat uh, Facebook page kung saan region kayo nag-apply. Or kung uh, tinatamad din kayo mag-search sa Facebook, pwede rin po kayong uh, bumisita sa pinakamalapit na region na kung saan kayo nakatira. Yan po mga kapartners ha. So, now officially na po. So, sa mga nag-aantay, sa mga kating-kating ng uh, mga aspirant applicant natin na gusto mag-apply, ay mag-apply na po kayo. Okay? Yung uh, nabanggit natin dito, Okay, gawin po ninyo, bisitahin ninyo yung website, bisitahin ninyo ang Facebook page kung saang region kayo uh, nasas- nakakasakop, okay, o nasasakupan. Okay. And, eto na nga mga partners, kung may mga tanong kayo or uh, concern or issues, please uh, feel free to comment below. Mag-comment po kayo at agad-agad ko naman pong sasagutin kapag ka may nag-comment ng tanong, okay, regarding sa videos na ito. Okay? At syempre, uh, sa mga hindi ko pa nabanggit na kailangan ninyo malaman, okay? So, feel free to comment para agad-agad natin masagot ang inyong inquiry. Okay? So, sa video na ito mga kapartners, nag-announce lang ako, okay, sa mga katanungan kung uh, open na ba, kailan bang uh, application, uh, kailan ba mag, uh, mag-open ang uh, quota sa B J M P. Yan na po. Okay? Nationwide na po yan ay open na po ang application recruitment dito sa B J M P. Okay. So, kung tatanungin niyo ako, sir, ilan po ba ang quota ngayon sa, sa nationwide, no? So, I'm not mistaken mga partners, is two thousand pa rin po nationwide quota ang kailangan. So, hindi ko lang po alam kung uh, ilan yung tatanggapin na bawat region kasi ang um, two thousand quota na yan, hati-hatiin po yan. Okay? So, ang pinakamalaki dyan, no, dalawa, uh, four A and N C R lagi po ang maraming quota. No? Almost uh, three hundred. Naglalaro lang po yan ang four A at saka N C R kasi medyo malaki ang uh, sakop, no? So, by the way, so sa mga aspirant applicant natin dyan na may mga tanong ay uh, feel free to comment. Mag-comment lang po kayo mga partners, okay? So, hanggang dito na lang po muna yung ating video mga partners, no? So, sa mga hindi ko nabanggit dito sa videos na ito ay may pwede po kayo mag-comment. Huwag kayo mahiya mag-comment at sasagutin ko po ang inyong inquiry. Okay? So, yun lang mga partners at nagpapasalamat ako. No? Dadako muna tayo sa pagpapasalamat. Uh, nagpapasalamat ako sa ating mga aspirant applicant, no, sa tumututok dito sa ating mga videos na ina-upload dito sa ating website, uh, dito sa ating website pala, dito sa ating uh, YouTube channel. So yung mga partners, maraming maraming salamat sa ating mga solid subscribers, solid ka-partners, okay, sa mga aspirant applicant natin na patuloy na sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload mga ka-partners. Okay? At uh, naway uh, pagpalain nawa kayo ng Maykapal, okay? <clears throat> At uh, lagi kong sinasabi mga partners na maging mabuting tao sa kapwa, okay? Dahil baka yung kapwa na yun ay uh, balang araw ay makatulong sa inyo, okay? And uh, reminders para sa ating mga aspirant applicant na be a professional, okay, bilang isang aplikante. At syempre, uh, be a confident sa lahat ng bagay, okay? So, kung may tanong kayo, comment lang kayo ha, comment lang kayo mga partners. At uh, syempre, uh, magtiwala sa inyong kakayahan kung ano meron kayo. At syempre, uh, magtiwala sa itaas. Huwag niyo makalimutan, manalangin lagi, no? Para sa inyong journey bilang isang aplikante. Okay? At uh, ayun, maraming maraming salamat, maraming maraming salamat sa ating mga subscriber at syempre doon sa mga tumututok sa ating videos. Okay? At uh, like kong sinasabi, saludo.